Sa pagsisimula pa lang ng taong two thousand twenty-five, muling umarangkada ang Guiconsulta Program ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan. Sa pagkakataong ito, dinala ang programa sa bayan ng Malasiqui. Sa harap ng libo-libong residente ng Malasiqui, masayang inihayag ni Governor Guico ang layunin ng programa.
Salamat at pumunta kayo dito para sa Konsulta plus Guiconsulta. Okay? Taon-taon na po natin gagawin ito. Unahin muna po namin kayo, mga adults, eighteen above. Pagkatapos po makuha yung eighteen above, magbibigay po kami ng I D, no? At uh, susunod naman po yung below eighteen years old.
Ang programang ito ay naglalayong magbigay ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan sa bawat Pangasinense, lalo na sa mga nangangailangan. Pero hindi lamang ito limitado sa mga consultation services. Mayroon din itong mga libreng check-up, gamot pang maintenance, mga bitamina at libreng reading glasses para sa mga may problema sa paningin.
Napakapalad po ninyo dahil hindi lamang po ang benepisyo ng Kapitolyo ang ibibigay po namin sa inyo ngayong hapon. Bagkus meron po tayong libreng consultation.
Labis naman ang pasasalamat dito ng mga residente na naghayag ng pagsuporta para sa nasabing programa.
Napakalaking tulong po ito, ma'am, kasi siyempre, lalo na yung mga may sakit, ah, may consultation po dyan na ibibigay ni Governor, napakalaking tulong po yun, ma'am.
Maganda ang maganda ang patakaran nila na hindi na kami mahihirapan kung may sakit kami.
Bukod sa serbisyong medikal, nagbigay din ng mga learning books at laruan si Governor Guico para sa mga daycare centers. Isa itong hakbang para suportahan ang edukasyon ng mga kabataan sa Malasiqui. Ngayong taon, target ng pamahalaang panlalawigan na suyurin pa ang mga liblib na lugar para mahatiran ng serbisyong medikal ang bawat Pangasinense. Valerie Dismaya, R N G News.